Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Sagittarius, para sa Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima. Sa pagsisimula ng bagong buwan ng Abril, mararamdaman mo ang isang napakapreskong enerhiya na tila nag-aanyaya sa iyo upang yakapin ang mga bagong simula at pagkakataon. Ang unang araw ng buwan ay isang paalala na mayroong bagong pahinang nabubuksan sa iyong buhay, isang pagkakataon upang iwaksi ang nakaraan at humakbang patungo sa isang mas maliwanag na kinabukasan. Ang hanging dala ng Abril ay may kakaibang lambing, na para bang pinapawi ang anumang pagod o pangamba na maaaring bumalot sa iyo nitong mga nakaraang araw. Ito ay isang araw ng pagbubukas ng sarili sa kasayahan, paglalakbay at pagtuklas. Ang masayang enerhiya ng araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang paglaruan ang mga ideya, upang bigyang laya ang iyong imahinasyon at hayaan ang iyong isipan na lumipad sa mas malawak na posibilidad. Ang masayahing espiritu ng Abril ay parang isang paanyaya upang kalimutan, kahit sandali, ang mga seryosong bagay na nagpapabigat sa iyong damdamin. Sa araw na ito, hayaan mong lumutang ang iyong kagalakan at huwag masyadong magpakaalipin sa mga alalahanin ng hinaharap. Minsan, ang pinakamagandang gawin ay ang simpleng pagsunod sa agos ng kasalukuyan at pagtamasa sa bawat sandali. Habang tinatahak mo ang landas ng araw na ito, pag-isipan ang mga naging bunga ng iyong mga desisyon. Ang bawat pagpili na iyong ginagawa ay may epekto sa hinaharap, at habang ikaw ay patuloy na sumusulong, ang iyong mga nakaraang aksyon ay nagiging pundasyon ng iyong kinabukasan. Ito ang tamang oras upang magnilay, upang suriin kung tama ang direksyong tinatahak mo, at kung kinakailangan, gumawa ng mga pagbabago upang masigurong nasa tamang landas ka patungo sa iyong mga pangarap. Ang pagninilay sa iyong mga desisyon ay isang mahalagang hakbang upang matiyak na ang iyong mga layunin at adhikain ay naaayon sa iyong tunay na sarili. Ang araw na ito ay nagtuturo rin ng kahalagahan ng pasensya.
Minsan, sa ating pagnanais na mabilis na makamit ang ating mga pangarap, nakakalimutan natin na ang bawat bagay ay may tamang oras at panahon. Ang tunay na katatagan ay hindi nagmumula sa pagmamadali kundi sa kakayahang maghintay at umayon sa natural na daloy ng buhay. Kung ikaw ay may mga layunin na nais mong makamit, tandaan na hindi lahat ng bagay ay kailangang makuha agad-agad. Ang tiyaga, pagsisikap, at tamang pananaw ang siyang magdadala sa iyo sa tagumpay. Habang hinaharap mo ang mga hamon ng araw na ito, pagtuunan mo rin ng pansin ang pasasalamat. Ang pagkilala sa mga biyayang mayroon ka, gaano man ito kaliit, ay isang mabisang paraan upang mapanatili ang positibong pananaw sa buhay. Kapag pinahahalagahan mo ang kung anong mayroon ka ngayon, mas madali mong mapapalakas ang iyong loob at mas magiging bukas ka sa mas maraming pagpapala na darating. Ang bawat maliit na hakbang patungo sa iyong mga pangarap ay isang mahalagang tagumpay na dapat ipagdiwang. Sa pagtatapos ng araw, mapapansin mo kung paano nagiging mas magaan ang iyong pakiramdam. Ang kalinawan ng iyong isipan ay bunga ng iyong kakayahang yakapin ang kasalukuyan ng may pag-asa at kasiyahan. Sa bawat pagsubok at oportunidad na iyong hinarap, may mga mahahalagang aral kang natutunan na magsisilbing gabay sa iyong susunod na mga hakbang. Hayaan mong ang araw na ito ay maging isang paalala na ang buhay ay isang patuloy na paglalakbay, puno ng mahahalagang sandali na dapat pahalagahan at damhin ng buo. Sa aspeto ng iyong kalusugan, ang araw na ito ay nagsusulong ng pangangalaga sa sarili. Huwag mong balewalain ang pangangailangan ng iyong katawan para sa pahinga at balanseng nutrisyon. Ang pisikal na kalusugan ay may direktang epekto sa iyong pang-araw-araw na sigla at kasiglahan sa buhay. Maglaan ng oras para sa ehersisyo, kahit simpleng paglalakad lamang, upang mapanatili ang iyong lakas at resistensya. Gayun din, mahalaga ang mental na kalusugan, kaya't huwag kalimutang bigyan ang iyong sarili ng sandali ng katahimikan upang makapagpahinga ang iyong isipan. Sa larangan ng iyong mga relasyon, ang araw na ito ay nagtutulak sa iyo upang palalimin ang koneksyon sa iyong mga mahal sa buhay. Ang pagpapahayag ng iyong damdamin sa kanila, pagbibigay ng oras at atensyon, at pakikinig ng may buong puso ay magpapatibay sa inyong ugnayan. Maging bukas sa komunikasyon, ipakita ang iyong pagpapahalaga, at huwag ipagpaliban ang pagkakataong magsabi ng salamat ti o mahal kita. Ang simpleng mga kilos ng pagmamahal at pasasalamat ay may napakalaking epekto sa pagpapalakas ng relasyon sa pamilya, kaibigan, at mga minamahal.
Sa larangan ng iyong karera at pananalapi, ito ay isang magandang araw upang pag-isipan ang iyong mga layunin at estratehiya. Kung may mga desisyong kailangang gawin, pag-aralan itong mabuti at huwag magmadali. Ang maingat na pagpaplano ay susi upang matiyak na ang iyong mga aksyon ay magbubunga ng positibong resulta. Maging bukas sa mga oportunidad, ngunit tiyakin na ang mga ito ay naayon sa iyong mga pangmatagalang plano. Upang mapalakas ang positibong enerhiya sa araw na ito, isaalang-alang ang pagsusuot ng iyong maswerteng kulay na asul. Ang kulay na ito ay sumisimbolo ng kapayapaan, katiwasayan, at malinaw na pag-isip. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay tatlo, pito, at labing isa. Ang mga numerong ito ay nagdadala ng enerhiya ng pagkamalikhain, espiritualidad, at inspirasyon. Bilang maswerteng gawain, subukan mong lumabas at makipag-ugnayan sa kalikasan. Ang simpleng paglalakad sa parke o pag-upo sa ilalim ng puno ay makakatulong upang ma-recharge ang iyong enerhiya at mapanumbalik ang balanse sa iyong buhay. Sa pagtatapos ng araw, pagnilayan ang lahat ng mga bagay na iyong naranasan. Alalahanin ang mga aral na natutunan mo at gamitin ang mga ito bilang inspirasyon upang ipagpatuloy ang iyong paglalakbay. Tandaan na ang buhay ay isang patuloy na proseso ng paglago at pagkatuto. Sa bawat bagong araw, may bagong pagkakataon upang umunlad at maging mas mabuting bersyon ng iyong sarili. Sa kabuuan, ang Abril uno, dalawang libo't dalawampu't lima ay isang araw ng kasayahan, pagninilay at pasasalamat. Gamitin ang araw na ito upang yakapin ang mga positibong pagbabago, palakasin ang iyong kalooban, at ipagdiwang ang bawat munting tagumpay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po.
Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.